So ito, kung napanood nyo yung uh, last vlog natin dati, kompleto na ho siya. Yeah. Ngayon, na uh, kompleto na. Berry, yung pull-out tray nandito. Tapos ito yung corner natin. Uh, di ba? Tapos meron tayo pull-out tray ulit. Then dito, ganun din.
two hundred yun mo.
Yung pera mo muna.
No. Wala akong pera dito, three thirty oh.
Hmm.
Hmm.
Ano tawag mo nga ro dyan?
Promises. Oh, wala.
Ano tawag mo ta?
Pera.
Hmm.
May, may dilaw-dilaw na siya, oh.
Bueno. So ito yung mga daanan dito sa Kabuluan, no? Pag nasa bundok ka kasi talaga may mga tire path yan, yan dadaan. Ito umaga. Sakit ng katawan ko. <laughs> So bihira lang kasi tayo nakakapaglaro ng basketball. Eh, yan. Siyempre, enjoy na enjoy. Yan, mapapanood niyo yan sa last vlog natin mga kamasta, no? So, sa mga kasama natin sa naglalaro, yan, mga kamasta natin lahat yan, mga solid follower natin. Maraming maraming salamat sa suporta at uh, syempre binabati ko kayo ng napakagandang umaga. Okay, so tara at um, maglilibot tayo ngayon. So ito, prepare ng Uncle Judy, pupunta sa Murong project natin. Ayan, mga tiles, no? So, para mai-deliver na. Malalaki na rin yung talong namin dito eh. Ayun. Ah, di ba? So hindi ko wawalain yung mga tawag na ito. Pinatanim ko na ito, kamote. Ah, para may pang-ulam. Napapalinisan natin kay Tatay Agosto ngayon yan. Okay, tara, ito, punta tayo sa office. Tara muna sa office, no? Uh, check lang natin yung mga ginawa nila kagabi. Nag-overtime yung tropa. Ay, staff pala. Nag-overtime yung staff natin. <laughs> Nagtago na siya eh. Yo? Tubig, bakit? Iba yung lasa? Palitan na natin ah. Buti na lang meron tayo. Akalain mo para kami nagbebenta, no? <laughs> Ah, di ba? <laughs> Ganun kaya ako yung mga staff natin. Okay, at uh, punta muna tayo ng uh, Class five project kasi uh, papakabit tayo ng mga pin lights tsaka strip light doon. Okay.
Ay, may bagyo na naman. Yeah, medyo makulimlim, no? Yeah, hopefully, uh, mawawala din yan. Okay. So, ito, nagtitimpla na kami ng kulay. Ayan sila, Papa. So, gamit yung Davies paint natin, pero yung balde, Boysen. <laughs> Marami tayong balde ng Boysen eh. Isa na lang na may tatapon natin. O, di gamitin natin. Yan. So, ito yung gamit namin, syempre. Davies, Sun and Rain. Para sa outdoor natin. Insulation na tayo. At dito naman eh, ayan, pinalinis ko na. Mamaya papakabit ko na tong door para doon kasi inalis yan nung nagsiro tayo dito, tsaka doon. So dito, papakabit ko na rin yung pintuan nito. Oras na matabasan na kasi uh, nagsiro din tayo dyan kaya medyo kailangan natin magbawas ng pintuan. Diba? Napakalinis. Isa ito sa mga kailangan nating makita at saka sundin na dapat eh, maayos. So sa ngayon, secure ko muna, papasaraduhan ko for the meantime na hindi pa naikabit to. Ngayon, uh, papasaraduhan ko para walang labas-pasok nang hindi magagasgas yung tiles natin. Alam nyo naman mga kamasta, no? Lalo na to eighty by eighty, napaka pricey. <laughs> Pero syempre, nasa pag-iingat pa rin yan. Kailangan natin ingatan kaya ayan, papasaraduhan natin yung mga access na yan. Wala munang papasok dito kung sakali dyan na sila dadaan. Okay. So, retouching lang naman na sa wall natin. Pakalapad nung kailangan nilang lagyan agad, no? So, sa taas, papakabit na natin yung mga pin lights. So, may mga pin light na to. At uh, mamaya mag-energize na tayo. Yan. Isa, dalawa. So, meron pa tayo doon. Tsaka dito. Ayan. Okay. So, papababa ko lang yung mga wire niya. Tapos dito naman, ayan. Ito yung nilalagay ni Joshua. Okay. So may mga pin lights yan mga kamasta, no? Para maisabay na natin. Ayan, so ito yung pin light natin. Okay. So, five watts. Bali dito sa part na to, yan lang naman na. Ito, palagyan din natin ng pin light to. Kasi may mga pin light naman yan. Tapos dito sa kwarto.
Balik, uh, magkukulay na yung tropa. Ayan, so testing na tayo ng kulay. One. Yan kay behind dong kwan. Ay ata. Yan. Okay. Sige, katingan mo na na buo. <laughs> So na yun yung kulay.
Tatapit ko ah.
Yung may isa. Medyo naninilaw na brown.
Yan, may, may dilaw-dilaw na siya oh.
Well.
Ito, nagabala ka pa.
Baka Piattos pa ta ginatang mo. Ne, pa ay, pati mo ta ngusok yung may pintura.
Oh, bossing na kayo.
May gaya mating ang motor. Pagsabitan na.
Yan, kurang sa ato. Kaya bukan niya na. <laughs> Siyam, siyam.
Eh, ba't lagi tatay ito na? Basol mo, di ka compute. Di.
Yo, kinsit ko man may sa just dose, sa nga pulo na tinapay.
Nya ko na na. Ken. Nya ko na na. Kunana na yung panpanunot ko na na na.
May tsaki kindi kanyanan.
Kami kartari ka Awan talaga ato eh.
Kinsi lang ata oy. Ni sino tinapan gimatang ni Jojo.
Siyempre ito.
Piattos niya. Piattos kanya ni Jojo, oy si kanya. Luging.
Ay, kurang talaga. Dapat electrician.
Siyam.
Pagtapay.
Nalampay tabay sa pagka.
Kapay, pwede mabalin uminom.
Oy, kurang may sanay. Ito.
Kinto magamit gatangan na.
Taga kinsi lang ata, tres na riring tayo, apaw.
Ma manong ayosit inalam nga eh.
Awan. two hundred, two hundred jinted mo.
Yung pera mo muna.
No. Wala akong pera dito, three thirty oh.
Hmm.
Hmm.
Ano tawag mo nga ro dyan?
Promises. Oh, wala.
Ano tawag mo ta?
Pera.
Hmm, malagaya.
Nala di lakay. Nala na di singkwenta.
Tara. At uh, punta na tayo ng Villaverde. So may sa site visit tayo at the same time magsusukat tayo. Kabuluan. Villaverde po yun. Para makita kung ano yung mga ipapagawa doon. So dito na tayo sa Villaverde. Pansit muna tayo. So, sa mga solid follower din natin. Pansit.
Dito. Pansit muna tayo. Ayun, oh. Yung may-ari ng pansitan dito. Oo, di ba?
Kaya order nyo sir.
Na, nag-order rin. Okay, kain tayo. <laughs> Pawis na pawis ako. Um, oo, di ba? Tsaka lang po nagpawisan pagkatapos kumain. So dito tayo kumain, no? Kambal's Pansitan. Isang uh, follower din natin yan. So puntahan nyo lang dito. Sarap. Tsaka isa pa. Sulit. Mura na. Masarap pa. Tara. Diretso tayo ng uh, Kabuluan. Tayo sa Nagbitin. Nagbitin na to. So yung Kabuluan, may naging project na tayo dun dati. Ngayon, uh, may pupuntahan tayong project din doon. Kay Kamasta Gerald. Ayun, akyat tayo dun. Sa bundok na yun. Kabuluan. Ayun oh, may viewpoint siya dito. Wala, may tatay yung viewpoint.
Pakanawan, pakanawan ka, sumangat ka, diya kang damag.
Ti kini Sir Gerald.
Wen, diya diya ti asidik ko ayanda.
Sige, Gerald, say. Sige, say. Thank you. Hmm. Malapit na pala dito, yun oh. Pati yung bato na nakikita sa baba. Ay, dati na kaya. Akala ko doon yung daanan. Mabalin natin pag naan. Kayang? Timo.
Umar kayo di waiting shed di baba di asidik tiran kayo.
Mm. Ay, jemot lang. Waiting sa D J. Diretso mat lang ato eh.
Nasiminto mat lang.
Ay, genti ko na anak yun. Welcome to Upper ka. So ato eh.
Oh.
Ay. Sigar ko yan. Ito, pamila kitaan. Kita mo, may daanan pala dito eh.
Eh, ayan oh. May basketball court po. Ayan, tuwang-tuwa si Do eh. Diyan siya magaling eh. May ilaw pa do. May silaw na. So, dito tayo Kabuluan. Ito, daanan din pala to, diretso. Yan. Ayun oh. So, ito yung bahay. Ah, hindi ko lang makontak si sir eh. So, estimate na. Eh, sukatin natin to para ma-estimate na. Kung sakali. So, ito garahe. So, antayin lang natin si sir. Uh, so, for the meantime, ayan, do-drawing muna natin para masukat na natin, no. Kanya may laser tayo eh. Ilan?
Five point seven five seven fifty-four.
five point
seven fifty-four. Ito.
one.
three point nine six nine sixty.
Hallway.
One, one point four eight four.
Abangan nyo na lang to kung sakali. Uh, makikipag-communicate na lang tayo sa uh, client. Kung sakali mga kamasta, no? Ayun, dito pala pwedeng pagparking yan, no? Okay, doon. Ayan, maglalakad na naman tayo. Diretso tayo sa Villaverde project natin. Dito rin lang sa Villaverde. Malapit lang. Nakitan namin pero tinan nyo. <laughs>
Manog.
Nakakapagod yan. Ah, hirap talaga manirahan dito. Pero ang ganda. Yun yung isang bagay na hindi mapapalitan ng halaga. Nakapagod nga lang, ang layo. Ang taas sa'yo na yung nakit namin. Ay, binakpan namin. Pinuntahan namin. Thank you! Ayan, may palaruan pa ng basketball dito.
Kaya ti Akasya, pakastaan kanawan.
Sige. Ah, pwede pa rin mag-park dan. Ay, hindi. Alanganin. Ito yung nakyat namin, no?
Pwede.
Pwede, no? Oh. So, ito yung mga daanan dito sa Kabuluan, no? Pag nasa bundok ka kasi talaga may mga tire path yan, yan dadaan. Lah! Go pala. Go, Raven! <laughs> Tignan nyo, ang ganda, oh.
Na tayo dito, no, sa sawmill. Kasi dito yung isang project natin. Ayan, napakabilis lang. Mga milong, ilang minuto lang, nandito na tayo. Ayan, so dito na tayo sa intersection. Ah, sawmill project natin, no. Ayun. Si Marimar. Ang putik no sasakyan, no. Umakyat kami ng kabuluan, eh. Okay, update tayo. Villaverde na Vizcaya project. Yan si Aris, oh. Pinapagawa na natin yung varnish niya. Main door. So ito yung mga additional work. O saan ginagawa na nila. Yeah. So ganun din yung mga doors doon. Doon sa taas, yun pa yung mga gagawin. So, kinukompleto na lang. Ah, di ba? Ang ganda na, oh. Yeah. <laughs> Ayan si Aris. Okay. So dito naman sa part na to, ayan, papakabit na rin natin yung window grills na ito sa mga susunod na araw. Kasi ang gagawin lang naman na dyan, i-install lang naman na. Tapos dito, ayan, no, ang ganda. Ang ganda ng kinalabasan. Oh. Di ba? Kasi dati, iba yung kulay niya eh. Kumbaga, talaga hindi mo ma-distinguish na kahoy talaga siya. Ano, ay, Noy, nandiyan ka pala. Ay, hindi ka nakita tatay. Tingin nga, isara mo nga.
Kung gamitin three twenty.
Ayun. Nice one. Ni damagayam ni kwa, Harvey.
Siyempre, boss.
Ah?
Siyempre.
Kanina nakapapa ato, no?
Mali.
Ah?
Di ba? Naka-vlog kasi.
Ah. <laughs> Ayan, oh. So, ito na yung kisame natin. Ilaw, kitchen natin. Ayan. So, nandito na rin yung mechanism ng ating barn door. So, baka Monday na natin may kakabit yung barn door. Pero yung mechanism niya nandito na, pinadala ko na para makita. Then dito, ayan, okay na lahat. So, bali lalagay na lang na ho namin itong mga to. So, ito, kung napanood niyo yung uh, last vlog natin dati, kompleto na ho siya. Yeah.
Ngayon, na uh, kompleto na. Cutlery, yung pull-out tray nandito. Tapos ito yung corner natin. Uh, di ba? Nice one. Tapos meron tayong pull-out tray ulit. Then dito, ganun din. Then dito puro uh, uh, ano na to? Storage na. Lahat po yan. Di ba? Nice one. So dito, uh, may ilalagay pa tayo ilaw sa ilalim nito. Uh, pwede na natin ilagay. Yan. So, bali ginamit na namin yung mga tiles na reta-retaso. Yan si Vergel. Uh, sino nandyan? Si Pastor. Pastor! Ano, nakachinelas ka lang kanina. Madi. <laughs> Okay. So, konti na lang dito mga kamusta, no? Kakayanin to ng isang linggo na lang din. Okay na lahat mga kamusta, no? So, bali, finalization na. Tapos yung fluted panel na rin natin, ikakabit na rin ho yun. So, bali okay na lahat. So, napakaganda na ng kitchen natin, no? So, abangan nyo to. Mga ilang araw na lang, okay na to lahat. Diba? Ayos. So, dito kumakain na yung tropa. Pananghalian nila. Eh, sa atin naman, nagpansit na tayo kanina. Kaya medyo busog pa. Sindo lang. Sige lang, sige lang.
Kain po. Soft drink.
Ito yung <laughs> congrats natin. Oh. Eh, si Batang Tatay.
Ipakita pa!
Ay. <laughs> Kailan ang kasal na ito? February na. Ha?
Hmm.
Four months na.
Ay, four months na? Ha? O, di ba?
Fake news.
Fake news.
Meron yan pang ultrasound, five months.
<laughs> Mga to, uh, retouch lang naman na to. So, bali matatapos na yun. Ito yung uh, dresser. So, isasalpak lang naman na. Okay. Three man.
Pay babaon tak four months tak ko na.
<laughs> Nagpogi nga talaga dati.
Hindi pa, boss. Boss, nagtutok la unay. Kaya pala naka-video ada.
Toto.
Okay, iwan na natin yung tropa. At uh, kami naman po ay pupunta na sa Solano. At subukan pa natin magbiyahe ngayon ng puntang Bambang. Ano na? Eh, tara. Eh, si Rayba, putik oh. Pinanggalingan natin sa Kabuluan.
Okay, so dadaan muna tayo dito. Actually, dinanan muna namin sila mami. Ayun si Sako.
Oh,
<laughs> So, kain muna kami. Panangalian. Anong oras na? Mag alas dos na. So, ang buhay ko po eh halos araw-araw ganito. Pero hindi ko naman pinapabayaan. Kumbaga nakukulangan lang talaga sa oras. Yan. Tara, kain tayo. Kain muna tayo. Ang ganda oh. Strada. Ganda ng awning niya. May awning siya. Kakarating to na ganun yan. Ah. Naka-vlog ako. Kain muna tayo na.
Eh, dito nga. Ito?
Oo.
Chopstick. Ay, ito oh.
Ay.
Ito na lang.
Oo. Hello, mare. <laughs> Hello po. Kakain tayo, no? Sarap talaga ng simoy ng hangin dito. Ito yung bypass road lang to. Yeah. So, nadadaanan. Ito yung bagong bypass road dito sa Solano. Kain tayo. Oh, tara. At, uh, balik na tayo sa site. Hindi ko alam kung anong signal kami ngayon dito. Pero andyan na yung bagyo, umuulan na. Ah, naulan na. Sana wag naman lumakas yung bagyo o kaya naman maglaho na.
Bagyo na, sak.
Bagyo na. Hatid lang natin sila mami. Diretso tayo ng office, no?
Ayan, talaga nandyan na yung bagyo. Ayan, kulimlim oh, lakas na rin ng hangin. So, stay safe mga kamusta, no? Nandito na tayo sa office. Ba't pag nakikita mo nakailo, nagpapakit ka na, no?
<laughs> Si Ara, tingnan ko, nakatago na.
Ito na, pag nakikita niya nakailo yung camera ko, tatago na.
Pero pag si Ara ay nakatago.
Hello ko na, ang ganda ng mga pinag... Uh, busy kami dito ah.
Oh, di ba? Ang ganda!
Ah, oo nga. Ang ganda.
Ang ganda niya!
Inaano ka ni Jada? Ako na.
Pero kapag nandito kasi, mas maganda tingnan.
Ah, di ba? Ganda nga. Kasi nga may bagyo ngayon dito sa amin, pero natigil bigla. Ang ganda naman ng panahon niya. Hindi ko alam kung bagyo pa to ano. Bago tayo uwi, no? At mag-overtime pa sila.
Grabe daw. Oh.
Sabi ko
Masarap ba?
Kala ko ba naman masarap na ako?
Tayo mo nga.
Mainit. <laughs> Okay. So, yan ang mga kamusta, no? At uh, napa-overtime tayo. Actually, araw-araw na overtime dito sa office, no? Kasi may mga kailangan kami habol. Kasi kagaya na ito, kung mapapansin ninyo. Ayan. Papakita ko lang sa inyo, no? Hindi, not to sabihin natin na kung ano. So may mga part kasi kami na kailangang i-check. Ayan, may ocular visit tayo, line up, projects. Ayan. So yun yung mga ginagawa namin. Ayan, may ocular, uh, marami. Yun sa likod doon. Ongoing na para makita niyo. Yan. Estimation, ongoing, pending, tsaka follow up. So, kailangan maayos natin to lahat, mga kamusta, no? Lalo na uh, mag-end of this year, gusto ko ma maging maging maayos lahat, no? Yes, baby. Say hi. Okay, so kita-kita tayo bukas sa panibagong uh, araw. Ha? Hindi. Panibagong araw, mga kamusta na.
Nakita ko sa likod.
Nakita mo yung sa likod, pindot natin. O yan. Okay na? O, ayos. Ayos. <laughs> Okay. So kita-kita tayo bukas, mga kamusta na. God bless po. Bye. Good night.